Hi sa lahat! Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pang-araw-araw na dosis ng mga pinakabagong update sa showbiz at trending na balita sa celebrity. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at mag-ring para hindi mo makaligtaan ang aming mga upload sa hinaharap. Ang mainit na paksa ngayon, sa wakas ay binasag na ni Jeraldine Blackman ang kanyang katahimikan sa mga chismis na bumabalot sa kasal nila ni Josh. Kamakailan, nag-isip ang mga netizens tungkol sa posibleng pagtataksil sa kanilang relasyon. Pero si Jeraldine mismo ang pumasok para ituwid ang record. In an exclusive statement, Jeraldine firmly denied all allegations of cheating, saying, and I quote, "No one cheated." She emphasized that she and Josh are committed to each other, and that the circulating stories are nothing but baseless rumors. Mabilis na nagpakita ng suporta ang mga tagahanga, pinupuri si Jeraldine sa direktang pagtugon sa issue sa halip na hayaang lumaki ang chismis. Itinuro din ng maraming netizens kung paano madaling makasira ng mga relasyon ang mga chismis, lalo na kapag pinaniniwalaan sila ng mga tao ng walang katotohanan. At the end of the day, malinaw ang mensahe ni Jeraldine, nananatiling matatag ang kanilang pagsasama at walang nangyaring pagdaraya. Ito ay isang paalala para sa ating lahat na mag-ingat sa kung ano ang ating pinaniniwalaan at ibinabahagi online. Kaya ano sa palagay mo ang matapang na hakbang ni Jeraldine para isara ang mga chismis? Sa palagay mo, mas maraming celebrity ang dapat direktang magsalita laban sa fake news? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, at gaya ng dati, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa showbiz.